Mission order. Sabi ng iba, kapag sinita ka ng pulis o ng traffic enforcer, hanapan mo ng mission order, karapatan mo yan. Pag nadinig mo, tama. Kapag binasa mo, tama. Kapag tinanong mo si Colonel Bosita, mali. Huwag kang maniniwala sa kanila. Bakit? Bakit? Ang mga nagsasabi ng ganyan ay hindi nakaranas ng field assignments. Yung tunay na nangyayari sa ating lipunan, papakita ko sa inyo. Tayo ka, bro. Ang sabi, kapag sinita ka ng police o ng traffic enforcer, hanapan mo ng mission order. Karapatan mo yan. Pag nadinig mo, tama. Pag binasa mo, tama. Pag tinanong mo ko, mali. Huwag kang maniniwala sa kanila. Papakita ko. Mga kapatid, hindi maitatanggi, may tiwaling pulis, may tiwaling enforcer. Ang tiwaling pulis, hindi kinukonsinti ng pamunuan ng P N P. Ang sinasabi ko sa inyo, tunay na may tiwaling pulis. May tiwaling enforcer. Hindi kinukonsinti ng local government unit. Ang sinasabi ko sa inyo, totoo na may tiwaling traffic enforcer. Now, bakit kinukontra ko ang sinasabi ng iba na hanapan mo ng mission order ang police o ang traffic enforcer? Tingnan ninyo. Halimbawa, good police officer ako, good traffic enforcer. Wala kang helmet, lisensya mo. Sabi ni rider, sir, may mission order ka ba? Kung good officer ako, simple sasabihin ko, sir, naka-uniforme po ako, may violation po kayo, may pan-ticket po ako, lisensya po. Huwag ka, sir, bastos, kasi may violation kayo. Okay yun. Okay? Wala kang problema doon. Kasi good police officer or good traffic enforcer. By the way, bago ko ipagpatuloy ang pagpapaliwanag sa inyo, hayaan nyo ikwento ko yung isang insidente that was nangyari yan ng two thousand sixteen. Sabi nung isang babaeng nag-Facebook, ang kapatid ko na checkpoint, walang helmet, kinulong. Ganun kaikli.
Sa madaling salita, alam niyo naman, medyo may kakilala tayo sa riding community sa Facebook. Nagkausap kami ng babae. Ganito ang usapan namin. Sis, ako si Colonel Bosita, anong nangyari ba doon sa kapatid mo? Eh, wala po siyang helmet na checkpoint. O anong ginawa niya? Hinanapan po niya ng mission order ang police. Boom! Tapos na ang kwento. Eto yan. Kanina yung sabi ko sa inyo, police officer na good. Doon tayo sa tiwali. By the way, anong ini-expect mo bro kung tiwali ako? Magandang salita o masama? Yon, masamang salita. Nakakita ka ba ng tiwali na, uy, <laughs> di ba? So expected na pag tiwali, masamang magsalita. Lisensya mo. Sabi ni Rider, twing, hanapan ng mission order. Sir, may mission order ka ba? Eto, pag tiwali ako, putang ina, sipahin kita eh. Ha? Gago ka. Ha? May violation ka, hanapan mo. Lisensya mo! Ang ina. Tiwali nga. Eto, gago ka ha? Posas. Vendor. Vendor. Tumayo ka, vendor. Kaninong patalim ito? Huwag kang tumawa, ituro mo lang. Kanino? O yan. Gago ito eh. Hanapan ko ng lisensya, bubunot ng patalim. Buti mabilis ako, natutukan ko. Nung may posas ko, baka may ibang deadly weapon, may shabu. Ha? Liga, vendor. Punta tayo sa istasyon. Rider, may nakita ka ba? O, walang nakita. Gusto mong mabuhay ng mapayapa? O gusto mong mamayapa? Kaya ba yan? May nakita ka? Wala? Tiwala. May ebidensya, talim, may witness. May nakasaksi, takot, gustong mabuhay ng mapayapa. Tanong, makukulong? Hindi. Ay mahirap na tao. Makakakuha ng abogado? Hindi. Tiis na lang. Gentlemen and ladies, may tiwali. May tiwali. So, anong lesson dito? Thank you, bro. Tayo ka lang dyan. Ang lesson dito, huwag makipag-away sa police o enforcer. Ay sir, anong gagawin namin? Nararamdaman namin tiwali yung police o yung enforcer. Simple yan.
Lisensya mo, wala kang helmet. Nagdududa ka, tiwali ako. Okay? Gamitin mo isip mo, kalmado ka. Mangatwiran ka, yung tunay, yung, ta, yung tunay, yung totoo. Sir, pasensya na po, baka pwede niyo po akong pagbigyan kahit second chance. Kasi alam ko naman, sir, mali po ako. Magalang! Magalang. Hindi pwede. Hindi na po sa pasensya ngayon. Gutom na nga ako eh. Ah, ganyan yung tiwali eh. Sir, pasensya na po. Kung hindi po ako pwedeng humingi ng pasensya yo, pasensya, tikitan mo na lamang po ako. Boom! Ang sabi niya, tikitan mo na lamang po ako. Magalang, pero pag inunawa mo, chinecheck niya kung may mission order ako sapagkat kung wala akong mission order, wala akong ticket. Gets niyo? So magalang, hindi gumagawa ng away. So ang mangyayari dyan, oh, dyan na. Hindi ba rin? Parang first time mo lang eh. Taga Marikina ka ba? Pwede ba iyo? Kahit pangkape na lang. Ah! See? Gentlemen and ladies, ang usapan dito, huwag kang gumawa ng away. Pag nabwisit sa'yo, ang natsyempohan mo'y tiwali, gagawan ka ng kwento, may nakakita ng rider, may nakita ka? Wala. Bro, kanino patalim to? Yeah, patay ka. Ay, mahirap kang tao. Wala kang kakayahan kumuha ng abogado. Sinampahan ka ng kaso. Patay. Patay. Gutom ang pamilya mo. Anong pagkakamali mo? Naniwala ka sa maling turo. Huwag hahanapan ng mission order ang police o traffic enforcer sapagkat gumagawa ka ng away. Kung ikaw ay may pagdududa sa akin, magalang ka, sabihin mo, sir, pasensya na po. Kung hindi pwede, tikitan niyo po ako. Boom! Hindi ka nakikipag-away. Magalang, humihingi ng ticket. Walang dahilan para magalit ako sa'yo. Pwede ba, bro? Kahit pangkape na lang. Ah, see? Nasundan po ninyo. Now, now, natsyempohan mo naman may panigay. Pero ikaw ay tama. Okay? Huwag kang makikipag-away. Tanggapin mo ang ticket. Tanggapin mo. Wala kang body camera. Sorry ka, hindi ka nag-seminar sa R S O P eh. No? Huwag makikipag-away. Tumawag ka sa akin. Kahit anong oras ng araw o gabi. O kaya kinabukasan. Okay? Ang lesson, huwag makikipag-away sa pulis o enforcer. Dahil kapag tiwali ang natsyempohan mo, mas magaling yan sa'yo. Patay kang bata ka. Gets nyo? Okay, thank you.